Tingnan natin kung kakainin ba ng twins itong yema. Another pagkain from the Philippines. And taas kamay sa mga nakakain na nito.
To.
Nakita nga kaagad ni Charlie na meron akong hawak ditong candies. Pero sabi ko, tikman ko muna. And dito nagtataka siya kung bakit ganito yung itsura nitong candy.
First,
First time kasi nilang makakakita ng yema.
tap,
Tapos di ba kakaiba yung balot compared sa ibang candies. Kaya hindi nila sure kung titikman ba nila o hindi.
kay, di,
Meron bang sinasabi itong si Charlie na nakita na daw niya to sa movie? Hindi ko alam kung anong movie ba yung sinasabi nito.
is, and,
Anyway, dito, tinatry ko pa rin silang pakainin.
ka,
Kaso, naaamoy kaagad nila yung milk. Hindi kasi sila mahihilig sa candies na may milk.
hindi, pero,
Pero itong si Charlie, tinikman niya pa rin, pero hindi niya nagustuhan.
tin, sa,
Tinoyo na nga dito ang bata. Sabi niya kasi it's like for babies daw.
sig, and, kaya,
Siguro kasi nga gawa ng milk. And ayaw na nga niya daw itong itry. Kaya dito, inaasar ko na lang ang bata kaya lalong umiiyak.
I don't like it.
Actually, before, meron akong natikman na yema na medyo malaki dito.
and, syempre,
And yon, sobrang sarap talaga. Siyempre naman kasi ito, di ba yung tagpipiso lang.
and,
Para naman sa presyo, sulit na siya.
and, hindi,
And masarap pa rin talaga. Hindi lang talaga kasi mahilig ang twins sa mga ganitong food. Kasi siguro, nasanay na sila sa sweets ito sa U K.
kasi, lalo,
Lalo na itong si Chino, mas gusto nga niya yung maasim. Kaya ayan, <laughs> nilagay ko na lang sa bibig niya and kinagat niya naman.
kaya, pero,
Pero same kay Charlie, hindi din daw niya nagustuhan.
kaya,
Kaya ang ending, ito at ako na lang ang kumain.